Kape, kape, kape mo diha. Sa mga wa pa magkape, magkape na mo.
Sa'yo ba yan, Zach? Sa'yo yan?
Kape, kape. Ang kuan nani karon no, mag-ihi-ihi taron nani lak kuan. Mag-ihi-ihi taron nani kuan kay nagpakape-kape pa ta, dapat wa na ta magkape. Ngani bayagi ko no, pag magpakape-kape ko buntag sayo kayo ah. Pag maglakat ngani ko, magsige po ko pangihi. So may buntag diha sa inyo, mga guys. Shout out sa inyong tanan diha. Sa akong mga followers, I love you. I love you sa inyong tanan.
Makita ka ng truck dyan.
I love you all.
Kaya makita ka
Thank you, thank you sa walang sawang suporta sa akong mga followers diha nga masi kaning ako mga video na akong upload upload ba yung mga kapulos-pulos para nako, pero sa inyo hadi ay nan may kuan pala, may maayo pala. <laughs> So ako nagkape-kape sa ako. Kami duha ni ate kay isang minutos na lang maglampanog nami, magrampa-rampa nami. Kay damo among paninda. Pag uli namo unya, may lain na pod meng kalye nga among libutan. So kayod kita karon og maayo kay nihit nihit ang ato ang kuan kinabuhi. Kay tag-krisis man karon panahon na. Unya kanon karon panahon na dili gid angay-angay nga kita magkuan-kuan ta, mag pa-relax relax lang kay kanan lahi karon panahon na lahi lahi. Dili maayo karon ang tuig nato karon. Puro trahedya. Kaya mo na maningkamot kita kay para iwas-iwas ta ni anang mga kuan na makaredy-ready gid ta. Kaya ngamuyo lang gid ta sa Ginoo nga mo ni layo ta ni anang mga kuan, mga daotan kay
Wala akong magagawa. Maghapon ako nagtatrabaho.
Nga daotan nga pagkatima.
Yung medyas, wala.
So kaya kailangan maningkamot kita og maayo habang may naapatay mga kuan, mga ideya na itong mahimo. So mao ra to, no, nagyamyam na po ta ni ani na asa na po ni makaabot ning ato ang istorya. So ana akong kape wa pa jud mahurot. <laughs> Ana wa pa jud kaya. Bye bye.